Eh, di anong ulam? May ulam na doon? Di?
Ha?
May ulam na doon?
Bakit hindi ka ba pa kumakain?
Hindi pa.
Ano kung titing?
Hindi niyo ako tinawag eh.
Paano kasi pagka tinatawag kayo nung pag-oras ng kainan, wala kayo. Pagka naubusan kayo, ngayon, nag-aanap-hanap ka.
Ay, anong ulam?
No?
Ulam ba?
Meron doon, ano ka na lang, magprito ka na lang ng itlog, tsaka ng... Yun, may tuyo doon sa may kulay puti na lagayan.
Ayoko! Talsik-talsik noon.
Ikaw, malaki ka na, dapat marunong ka na magluto.
Eh, ang talsik-talsik noon, sakit-sakit kaya sa balat noon. Lagi na akong natatalsikan eh.
Alam mo, may ginagawa ko dito, alam mo, istorbo mo pa ako para magluto lang ng itlog at tuyo sa'yo.
Ikaw na lang.
Ikaw na yung.
Ikaw na lang.
Malaki ka na yung, dapat natututo ka na eh. Paano pagka nag-asawa ka na? Tingnan mo, edad mo, anong ilang taon ka na?
Eh, hindi pa naman ako mag-aasawa eh.
16. 16 ka na. Oh, ilang taon na lang, mag-asawa ka na rin. Oh, dapat, pinag-aaralan mo na yung mga ganyang simpleng bagay.
Tagal-tagal pa eh.
Dapat marunong ka lang mag-ano, mag-asikaso sa sarili mo.
Ikaw na. Ikaw na magluto.
Hindi yung... Kita mo may ginagawa yung tao dito, so istorbohin mo ko.
Ikaw na magluto.
Ikaw ang kakain eh. Ako yung istorbohin mo rito.
Dali na. Tatalsikan ako nun eh.
Ikaw, ang laki mo na yung, huwag kang ganyan. Matuto ka naman.
Eh, sakit-sakit kaya sa balat nun.
Hindi lumayo ka na lang. O kaya kumuha ng takip, habang nagpiprito ka, ganyan ka, oh, mag ano-ano ka.
Eh? Eh, di yung dito ko naman natalsikan.
Sus, ikaw naman talaga. Eh, yun, sige na, may ginagawa ko rito, huwag mo akong istorbohin.
Eh, pag ako natalsikan eh.
Huwag ka mag-alala, pagka natalsikan ka, gagaling pa naman yan.
Eh, sakit-sakit nun.
Nag-aral-aral ka ng pagiging chef, takot ka sa mantika.
Tagal-tagal pa naman kasi.
Dapat mag-aral ka ng chef, ngayon pa lang, pinag-aaralan mo na yung ano, natural yun, matatalsikan ng mantika, natural yun, walang chef na hindi natatalsikan ng mantika.
Dami-dami pang taon. Dami-dami pang taon eh.
Ikaw, ang mga dahilan mo yung ano, puro mga dahilan ng pang ano, pantamad.
Ikaw na kasi.
Gawa ka na lang paraan yun.
Ano na lang, pagka ikaw na lang sa sarili mo.
Gawa ka na lang ng paraan.
Ikaw na lang kaya, Mi.
Ikaw na may ginagawa ko, gawa ka na lang paraan doon.
Eh, tamad din yan eh, yung pautusan mo. Dumiskarte yung, marunong ka na, diskarte mo sarili mo. Diskarte mo kung paano ka hindi matalsikan.
Ano ba yan?
Gumawa ka ng panakip, gano'n. Ay, nako.
Saan ba nakalagay yung tuyo?
Huwag ko dito. Nandun sa kulay puti, kunin mo doon.
Gawa na kayo itlog na ito na lang.
O, yung tuyo na lang daw.
Diba? Ano ba yan? May nakalagay pa.
Aeiou! Yung!
Oh!
Pasabay mo na rin ako ng kape ha, patimpla na rin. Mabait ka naman eh.
Eh, wala pang mainit eh.
Mag-init ka na lang. Nasa thermos, andi sa thermos oh, yung. Ito naman, nandiyan na, sa tabi mo na ng thermos, hindi pa, ano. Dapat madiskarte ka sa lahat ng bagay.
Okay, ako na bahala.
That's my girl.
English-English ka pa eh.
Asan na ba yung ano ko rito?
Kakain din ba kayo, de?
Hindi na, ikaw na lang. Yung kape ko, okay na ba?
Ha? Hindi pa. Wait lang. Niluluto pa ako eh.
Try mo na.
Ano ba yan? May mainit pala eh. Wait lang. Oh, di ba hindi smart?
Ando na, ando na.
Wait lang. Gulat naman to.
Asan yung kape ko?
Titimpla pa lang ako.
Ha?
May mainit pala dito eh. Oh.
Oh, kaya nga. Ang tagal mo naman.
Kaya nga, oh.
Sabi ko, unahin mo na yung pagtimpla ng kape.
O, ikaw na magtimpla. Lagay mo na dyan.
Ah, wala rin. Ako rin naggumawa ng utos ko, di ba?
O, yan, dito yung mainit.
Ayos ka naman.
Diyan yung mainit.
Parang ano.
Utos ko, ako rin gagawa.
Kaya mo na yan.
Ano itong tao na to? Uy, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Nagluluto ako.
Sabi ko magprito ka.
Kumplito ako. Ay, no.
Eh, ba't yan napiprito? Initan ng tubig yan eh.
Sabi mo, gumawa ako ng paraan. Ay, ano, para di tumalsik.
Initan natin ng tubig yan eh. Mangingitim yan. Ang hirap hugasan yan. Magmamantika yan. Nakaw, nakaw. Eyo.
May flavor.
Kakaibang dumiskarte. Oo, madiskarte nga. Di ka nga matatalsikan. Pero yung ano natin, saan ka nakakita?
Eh, at least dumiskarte ako.
Saan ka nakakita ng nagpiprito sa initan sa takore? Initan lang ng tubig yan nga.
Diskarte yan.
Nag-chef ka pa.
Walang
Dapat di ka na nag-chef. Ang tibay.
pakialamanan.
Be, tignan mo nga ako yung anak mo! Be! Halika nga. Hindi mo ginawa ako. Nagprito sa initan ng tubig.
Naku, patay tayo niyan.
Mami! Mami!
Dali, dali.
Nagmalaki pa, nadiskarte daw siya.
Kunin mo na nga, kunin mo na. Kunin mo na, masisira na yung initan ng tubig.
Parang sira ka. Ako, pupukpukin kita eh. Pupukpukin kita eh.
Diskarte yan eh.
Madiskarte ka nga. Sobrang ingat mo, ang tibay mo. Takore, ginawa mong prituhan.
At least nakapagluto ako. Tignan mo, naluto siya.
Oo nga, luto.
Makakain naman, oh.
Ito nga, Bi.
Diba, luto?
Pagpapatuloy mo pa ba pagsisip nito?
<laughs> Nak, pagpapatuloy mo pa ba, Nak?
Oo.
<laughs> Marami ba sa prinrito?
Ha?
Alam mo, pag gagawa ako ng ano, ng restaurant, meron naman doon, baso paglulutuan ko.
Oo.
Ang tibay nito, lahat pinaglulutuan.
Marami?
Hindi ka nga naman matatalsikan.
Hindi siya natalsikan.
Eh, paano ka matatalsikan kung lubi yan?
Hindi. Nagugulat lang ako kasi pumuputok siya, pero di siya pumupunta sa akin.
Alam mo, meron kang ano, sense of humor.
Thank you.
Wow. <laughs> English yun, be.
Kasi tragis na yan. Hugasan na lalaki.
Madiskarte to, be. Madiskarte.
Sige na, maghugas na kayo dyan kasi kakain na ako.
Kaso pinangatawanan yung pagiging ano eh. Pinagprituan. Ang husay ng anak ko, be. Mahusay.
Tayo na.
Oo. Ang galing di diskarte. Kaso ngayon lang ako nakakita na pinagprituan.
Thank you!
Takure. <laughs>